Andito ako ngayon sa four by Pro Car Wash. Yan. And to Bams Braised Beef. Wow! Puntahan natin kaya yung ano. Interviewin kaya natin yung mga nakain dito, no? Kung gaano kasarap ang uh, mga food nila dito, no? Diba? Interviewin mo natin yung owner. Ayun pala yung owner ng Subams, oh. Oh, busy pala. Yung mga nakakain na lang, ano? Mga customer na lang.
A few moments later.
Sino ba? Yun! Tama-tama pala. Yung mga customer na pala. Interviewin kaya natin, ano? Ba! Mga kakilala ko. Mga business tycoon to, ah.
Wow naman!
Ito, si Idol.
Wow!
Idol, kumusta? Bert! Ito, business tycoon. Teka ha, interview natin si Sir Bon.
Wow!
Pwede po bang? Ah, pasensya, busy yata kayo. Busy po ba kayo?
Master.
Ah, okay lang. Pwede po ba kayo ma-interview ah, kahit sandali? Kasi balita, uh, business tycoon daw kayo dito ng... Uh...
Hindi ako nga sana may tatanong sa'yo eh.
<laughs> Ako, pare, ano gito? Ano may tatanong ko, pare?
What do you do for a living?
Teka, kaya out ko muna. <laughs> Balita ko, may tabakuhan daw kayo, pare. Um, kamusta na po yun? Uh,
Ah, yung ano, yung sa, sa Leyte.
yan, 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 mismo.
Oo.
Oo.
Medyo, ano, medyo nakakaramdam ng konting struggle.
Oh, bakit naman? Ano, ano mo nangyayari?
Eh, kailangan ba yan ng kapre? Ginajamming araw-araw eh.
<laughs> Mga kapre yan. Di ba kinuha ko sa P B A yun? Para alam bakit di, kina, di na ako sa P B A yun? Yung mga kapre.
Oh, bakit?
Ha?
Bakit?
Eh, chain smoker daw ba? <laughs> So, let's move on pare sa...
Sunog baga pala.
Oo. Oh, pare, let's move on sa next ano mo, uh, business pare. Um, balita ko may isdaan daw kayo pare. Oo.
Kaya para di mo nabalitaan.
Okay. Bakit nangyari pare?
Pero nasusunog ah.
<laughs> Nasunog? Isdaan?
Nasusunog pare. Kinambit ako pa pare mga kaibigan natin bumbero.
Oh, Sige, last na pare ito. Nangaya pare, walang iya. Talaga namang Year of the Dragon pa man din eh. Walang puro nalulugin. Ito na, yung uh, balita ko may kabayuhan daw kayo pare. Um, kamusta na po yan?
Actually pare, tinignan na nila, ano, nila Manny Pacquiao, nila Chavit, pare, mga nakakaano ko nung nung ano, nung last ano, nung last Olympics.
Bababa, mga big time yun ah. Ah? Mm-hmm.
Ah, kwentuhan ko, balak bilhin sana, papakyawin sana.
Ba, oh, oh, magandang ano yun, magandang offer yun ah.
Siguro talagang medyo inaalat, eh, nagkataon naman eh, puro may polyo ang mga kabayo.
Aha.
<laughs>
Kabayo ng kabayo. <laughs>
Oh, pare, utay na pare.
Oh, wow! Puta kita.
Kasi pare yung inahin nun may ano eh.
Oh. <laughs>
Yung inahin kasi ng pare lumpo.
Love trip ka, man. Alright, thank you po, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Idol, thank you, ha?
More power to your channel, pare.
Tubams. Yeah, oh, thank you, thank you. See you in my next vlog. Okay, Tubams.